Sigurado ako na marami lalo na sa mga kabataan ang kilala si Mang Kanor. Itinuturing na Hokage ng marami habang kinaiinggitan naman ng iilan. Pero sino nga ba siya sa totoong buhay at bakit tila unti-unti na siyang nawawala? Paano nga bang nagsimulang kumalat ang kanyang mga videos online na pinagpiestahan ng maraming mga Pinoy? Nasaan na nga ba si Mang Kanor ngayon? Mang Kanor, marahil isang pangalang naging trending noon at pinag-usapan ng maraming mga kabataan lalo na ng mga kalalakihan. Maituturing na sikat noon kahit pa na hindi siya artista o vlogger. Hindi din siya maituturing na content creator o influencer kundi sumikat siya sa Pilipinas dahil sa mga videos niya na kumalat sa internet na may kalaswaan. Hindi ko na masyadong pahahabain ang pagpapaliwanag tungkol sa kanyang mga videos dahil baka hindi mag-monetize ang video ko na ito. Alam ko din naman na alam nyo na kung anong mga videos ang aking tinutukoy. May mga nagsasabi na si Mang Kanor umano ay gawa-gawa lamang na karakter, bunga ng malikot na isipan ng mga kabataan noon. Sa mga lumabas na video umano, iba-ibang lalaki ang makikita subalit ipinagpalagay na lamang ng marami na iisa lamang ito at yun ay walang iba kundi si Mang Kanor. Lalo pa at ang mga video niya ay medyo malalabo at hindi masyadong kita ang kanyang itsura. Subalit ang totoo, si Mang Kanor pala ay isang totoong tao at totoo nga na maraming video niya ang kumalat noon sa internet na pinagpiestahan ng maraming mga Pinoy. Ayon sa mga nakapagsabi, si Mang Kanor ay si Joel Lito Yongson sa totoong buhay. Isinilang noong June 21, 1960, siya umano ay isang mabait at retiradong pulis noon na kung saan sinasamantala na lamang niya ang kanyang retirement at ini-enjoy ang natitirang sandali ng kanyang buhay. Sa kabilang kwento naman, papasok ang isang babae na itago na lamang natin sa pangalang Ining, isang kaakit-akit at magandang dalaga na may balingkinitang pangangatawan. Si Ining ay mula sa isang kapos na pamilya at masasabi nating siya ay may pamilyang isang kahig isang tuka. Subalit sa kabila ng estado ng kanilang buhay, hindi binibitawan ni Ining ang kanyang mga pangarap na balang araw ay makakapagtapos na rin siya ng pag-aaral, magkakaroon ng magandang trabaho at maiahon ng kanyang pamilya sa kahirapan. Dahil dito ay tinaguyod siya ng kanyang pamilya para lamang siya ay makapag-aral at makapagtapos. Sa kanyang labis na pagpupursige, si Ining ay nagtrabaho habang nag-aaral para kahit paano ay may pangdagdag siya sa kanyang mga gastusin sa pag-aaral. Subalit hindi pa din nagiging sapat ang mga ito para mairaos niya ang kanyang pag-aaral. Dumating na sa puntong pinanghinaan na ng loob si Ining at inisip niyang hindi na siya talaga makakapagtapos ng kanyang pag-aaral. Subalit tila pinagtagpo ng tadhana sina Ining at Joel Chongson o si Mang Kanor na wala na din naman noong ginagawa ang matanda kundi ang maglibang na lamang. Hindi naging malinaw sa kwento kung si Ining ba ang humingi ng tulong kay Mang Kanor o si Mang Kanor ang siyang nag-alok ng tulong kay Ining. Pero sa madaling salita, sinuportahan ni Mang Kanor si Ining sa kanyang pag-aaral hanggang sa paglipas ng panahon ay unti-unti na nagnapalapit ang loob ng dalaga sa matanda.
Dahil na din sa kabutihang naitutulong nito sa dalaga. Subalit ang hindi alam ni Ining na may sikreto palang plano si Mang Kanor na naghihintay lamang ng magandang pagkakataon para maisagawa ang kanyang pakay. Ginagawa pala ni Mang Kanor ang lahat ng kabutihan kay Ining dahil sa lihim nitong pagtingin sa dalaga. Lumipas pa ang mga araw at buwan ay tuluyan nang nahulog ang loob ni Ining kay Mang Kanor. Doon ay naisakatuparan na ni Mang Kanor ang unang yugto ng kanyang plano. Kinalaunan ay tuluyan na silang naging magkarelasyon ng dalaga. Hindi nalintana ng dalawa ang malaking agwat sa kanilang edad. Kung tutuusin kasi, sa edad ni Mang Kanor ay maaari na siyang maging lolo ni Ining. Pero ayon nga sa kasabihan, age doesn't matter para sa mga taong tunay na nagmamahalan. Subalit muli, lingid sa kaalaman ng dalaga, ang lahat ng ginagawang ito ni Mang Kanor ay parte lamang ng kanyang totoong layunin. Nagsisilbing pain lamang ang lahat ng ito at dahil kumagat si Ining sa mga pakulo ni Mang Kanor, wala na siyang naging kawala sa matanda. Mula noon ay lalo nang naging mapusok si Mang Kanor na sa katunayan, pati ang kanilang pagtatalik ay kinukunan na din niya ng larawan at video nang hindi nalalaman ng dalaga. Hanggang sa naging habi na ni Mang Kanor ang pagre-record ng kanilang pagtatalik ni Ining. Subalit bukod pala kay Ining, marami pang ibang mga kabataang babae ang nahulog sa patibong na ito ni Mang Kanor at pareho din ang kanyang naging mga plano. Mula taong 2007 hanggang 2008, naging parang mga kabuting nagsulputan ng mga videos ni Mang Kanor kasama ang iba't ibang mga batang babae. Dahil sa pagkalat ng kanyang mga videos na ito ay mas lalo siyang naging bukang bibig ng maraming mga kabataan na biro pa ng ilan. Matinik umano si Mang Kanor na sa kabila ng kanyang itsura at edad ay nagagawa niyang akitin ng mga mas bata sa kanya. Sinasabing ang video na unang nagpasikat kay Mang Kanor ay nakunan sa isang motel sa Muntinlupa. Mula nang sumikat ang pangalan ni Mang Kanor sa internet, tila mas nagkaroon pa siya ng lakas ng loob na magpakalat pa ng mas marami pang mga videos na kung saan kasama niya ang iba't ibang mga batang babae. Hindi dapat kinukonsinti ang ganitong gawain ni Mang Kanor. Subalit marami sa mga Pinoy noon, ginawa ng napakaraming mga memes ang pangalan ni Mang Kanor habang ang ilan naman ay ipinangalan pa kay Mang Kanor ang kanilang mga negosyo at produkto para mas makapukaw ng atensyon ng mga tao. Ang sinasabing hotel na kung saan ginanap ang unang video ni Mang Kanor ay mas lalo ding sumikat at marami ang mga nagsipag-check-in. Sa sobrang kasikatan ni Mang Kanor, ginawan pa ng pelikula ang kanyang buhay noong taong 2013 na kung saan pinagbidahan ito ni Pen Medina bilang si Mang Kanor sa isang indie film. Taong 2023 naman, muling ginawa ng pelikulang Buhay ni Mang Kanor na pinagbidahan naman ng batikang kontrabida action star na si Rez Cortez. Taong 2014, napabalitang pumanaw na si Mang Kanor o si Lito Chongson sa totoong buhay dahil sa labis na depresyon at kalungkutan. Hindi naging malinaw kung ano ang totoong nangyari sa kanya at ang kanyang totoong ikinamatay. Mula noon ay wala na ding lumabas na bagong video ang matanda.